Ang nakakatakot at nakakakilabot na hula ni Joshua Mhlakela para sa taong dalawampu't dalawampu't anim. Isang nakakakilabot na revelation ang nagmula kay Joshua Mhlakela, isang pastor mula South Africa. Ayon sa kanya, mangyayari ang rapture, ang pagbabalik ni Kristo para kunin ang mga handang mananampalataya. Ang hula niyang ito ay kumalat sa social media at nagdulot ng matinding takot, intriga at mainit na debate sa buong mundo. Number ten. Ang nakakagimbal na panaginip ng rapture. Mula mismo sa kanyang panaginip, sinabi ni Mhlakela na nakita niya si Jesus bumababa mula sa kalangitan. Libo-libo ang kinilabutan dahil ipinakita raw sa kanya ang mga naiwan na umiiyak at nagdadalamhati. Ang kanyang panaginip ay tila babala ng isang malapit na pangyayari. Ang tanong, babala ba ito mula sa Diyos o ilusyon lamang ng isip ng tao? Number nine. Rapture, ang itinakdang araw. Pinili niya ang taong ito. Marami ang nagulat dahil bihirang may manghuhula na magbigay ng eksaktong petsa, isang bagay na mariing tinutulan ng mga iskolar. Para kay Mhlakela, malinaw ang petsa at ito'y hindi aksidente. Ngunit para sa iba, ang eksaktong numerong ito ay lalong nagbigay ng bigat at kaba sa kanyang hula. Number eight. Pagkalat ng takot sa social media. Sa TikTok, YouTube at Facebook, kumalat ang hashtag RaptureTalk na nagdala ng milyon-milyong views. Maraming netizens ang nagpahayag ng kaba habang ang iba naman nagtatawanan at tinawag itong end of world drama. Ang mga reaksyong ito ay nagpatunay na mabilis kumalat ang hula sa modernong panahon. Ngunit ang katotohanan, dumami ang taong biglang napaisip tungkol sa kanilang pananampalataya. Number seven. Paghahanda ng ilan sa katapusan ng mundo. May mga ulat na nagbenta na ng ari-arian at sinimulan ng bayaran ang lahat ng kanilang utang. Ang iba na may nag-ipon ng pagkain at tubig na parang may paparating na sakuna. Sa mga probinsya, may mga pamilyang nagtipon-tipon at nagdasal ng sabay-sabay. Ang ganitong action ay nagpapakita kung gaano kalakas ang impluensya ng hula ni Mhlakela sa isip ng mga tao. Number six. Babala ng mga pastor at Bible scholars. Mismong mga kilalang pastor at eksperto sa Biblia ang naglabas ng pahayag laban sa eksaktong petsa ng hula. Anila, malinaw na nakasulat sa Biblia na walang nakakaalam ng araw o oras ng pagbabalik ng Panginoon. Para sa kanila, ang ganitong hula ay nagdudulot lamang ng kalituhan at maling takot. Ngunit kahit na paulit-ulit itong paalala, nanatiling matibay ang paniniwala ng ilan sa vision ni Mhlakela.
Number five, pagtaas ng online debates at awayan. Sa social media, dumami ang matinding diskusyon tungkol sa hula ni Mhlakela. May mga sumang-ayon at naniwala, ngunit marami rin ang tumutol at tinawag itong huwad. Ang away ng netizens ay umabot pa sa mga live debates sa TikTok at YouTube. Dahil dito, mas lalo pang naging viral ang kanyang pangalan at hula. Number four, ang panawagan sa pagsisisi. Hindi lang takot ang dala ng kanyang hula, kundi panawagan na rin sa pagbabago ng buhay. Ayon kay Mhlakela, ang layunin ng kanyang panaginip ay hikayatin ang lahat na magsisi bago mahuli ang lahat. Ang mga sermon at posts niya ay puno ng mga talata mula sa Biblia na tumutukoy sa paghahanda. Para sa ilan, ito'y paalala na dapat talagang paghandaan ang spiritual na kalagayan. Number three, pagdududa at akusasyon ng panlilinlang. May mga kritiko na nagsabing ginagamit lamang niya ang hula para sumikat. May ilan pang nag-akusa na ito'y para kumita sa social media at makakuha ng followers. Ang iba na may tinawag itong modernong version ng false prophecy. Ngunit sa kabila ng lahat ng batikos, hindi umatras si Mhlakela sa kanyang paninindigan. Number two, paglalapit ng mga tao sa pananampalataya. Kahit marami ang nagduda, totoo rin na may mga taong mas lumapit sa Diyos dahil dito. May mga kwento ng pamilya na sabay-sabay muling nagsimulang magdasal gabi-gabi. Ang mga simbahan sa ilang lugar ay napuno ng mga taong nagbalik loob. Ang hula ni Mhlakela, totoo man o hindi, ay nagdala ng kakaibang spiritual awakening. Number one, rapture, totoo ba o hindi? Sa huli, ang pinakamalaking tanong na bumabagabag sa lahat, mangyayari ba talaga ang rapture sa taong ito na sinabi niya? Walang makapagsasabi ng tiyak at nananatili itong palaisipan. Ngunit ang epekto ng kanyang hula ay hindi matatawaran. Dahil milyon-milyon ang naapektuhan ng takot, debate, at biglaang pag-iisip tungkol sa buhay. Kung mangyayari man o hindi, ang hula ni Joshua Mhlakela ay nakaukit na sa kasaysayan ng modernong hula. Mangyari man o hindi ang mga hulang ito, isa lang ang ating paniwalaan. Ito ang kataas-taasang Diyos. Ikaw, ano ang masasabi mo sa hulang ito? Magkatotoo kaya o isa lamang huwad na panghuhula? Ikomento mo naman ito sa ibaba. Ang sampung hula ni Athos Salome para sa taong dalawampu't dalawampu't anim. Number ten, paglakas ng kilusang pangkapaligiran. Prediction, nations will rise to protect the earth but not all will agree. Sa ikasampung pwesto, hinulaan ni Athos na ang taong dalawampu dalawampu't anim ay magiging makasaysayan para sa global environmental movement. Mas maraming bansa ang magsisimulang magpatupad ng mas mahigpit na batas para protektahan ang kalikasan. Pagbawas ng carbon emissions, mas malaking pondo para sa renewable energy, At pagbabalik sa sustainable farming. Ngunit hindi lahat sasang-ayon. May mga industriya at bansang heavily dependent sa fossil fuels at pagmimina ang magrereklamo at posibleng magresulta ito sa mga protesta at economic resistance. Ang tanong, kaya ba nating isakripisyo ang ilang negosyo para sa kinabukasan ng planeta? Number nine. Pagtaas ng cybersecurity threats at digital espionage. Prediction, the next wars will begin in the shadows of cyberspace. Sa ikasiyam, binigyang diin ni Athos ang banta ng cyber warfare at digital espionage. Sa taong dalawang libo't dalawampu't anim, posibleng mas maging agresibo ang mga hacker groups, hindi lang laban sa mga negosyo, kundi pati na rin sa mga gobyerno at critical infrastructures. Isipin mo kung may isang cyber attack na mag-shutdown ng isang buong power grid or isang satellite system na makontrol ng ibang bansa. Hindi na ito fiction, nangyayari na ito sa mga maliliit na antas, pero twenty twenty-six daw posibleng mas maging lantaran. Number eight, paglabas ng mga bagong teknolohiya na magbabago ng buhay. Prediction, technology will leap beyond imagination. Hinulaan niya na dalawampu't dalawampu't anim ang magiging taon ng malalaking teknolohikal na pagsulong, quantum computing, mas advanced na A I, at breakthrough sa energy storage. Maraming trabaho ang maaapektuhan at mas maraming industriya ang magbabago. Positibo ito para sa pag-unlad, pero hindi lahat handa. Ayon kay Athos, ang mga bansang hindi mag-a-adjust ay maiiwan sa bagong global economy. Number seven, pag-igting ng global inflation at economic shifts. Prediction, old economies will crumble, new ones will rise. Sa ikapito, nagbabala siya tungkol sa pagtaas ng global inflation at recession risk sa ilang bansa. Habang bumabagsak ang ilan, ang iba lalo na sa Southeast Asia at Africa ay maaaring lumago at maging bagong sentro ng negosyo at kalakalan. Para sa ordinaryong tao, ito ay isang panawagan. Mag-ipon, mag-invest sa matatag na assets at umiwas sa mga pabigat na utang. Number six, pagbabalik ng mga dating alyansa at pagbagsak ng ilang rehimen. Prediction, old allies will reunite while some empires will fall. May mga bansang posibleng muling magsama upang palakasin ang kanilang kapangyarihan, habang ang ilan ay maaaring gumuho dahil sa internal conflict, corruption o people power movements. Ito raw ay magbibigay daan sa mga bagong geopolitical alliances, maaaring magbago ang mga alyansa na alam natin ngayon. Number five, posibleng bagong pandemya o health crisis. Prediction, a silent sickness will move swiftly.
Bagamat hindi kasing tindi ng COVID nineteen, may posibilidad raw ng bagong uri ng sakit or health emergency. Maaaring magsimula ito sa isang rehiyon at mabilis kumalat kung hindi maagapan. Mga bansa ay muling maghihigpit sa borders and health systems para maiwasan ang pagkalat. Hindi raw ito para takutin, kundi para ihanda ang mundo. Number four, malalaking natural disasters. Prediction, the earth will shake and roar. Lindol, bagyo at tagtuyot. Lahat ito posibleng maging mas matindi sa dalawampu't dalawampu't anim. May mga indikasyon raw ng malalakas na lindol sa Pacific Ring of Fire, matitinding bagyo sa Atlantic, at matagal na tagtuyot sa ilang bahagi ng Africa at Australia. Number three, pag-angat pa ng artificial intelligence. Prediction, machines will think and humans must adapt. A I na ang magiging sentro ng halos lahat ng sektor: negosyo, medisina, edukasyon at seguridad. Ang mga taong hindi matutong gumamit nito ay maiiwan sa likod ayon kay Atos. Ngunit kung gagamitin ng tama, maaari itong magdala ng bagong panahon ng inobasyon at kaunlaran. Number two, paglala ng tensyon sa malalaking bansa. Prediction, the waters and skies will become arenas of fear. Nagbabadya ang mas matinding tensyon sa pagitan ng U S, China at Russia, lalo na sa mga disputed territories sa dagat at himpapawid. Hindi man direktang sinabi ang World War, pero may babala ng malapitang engkwentro na maaaring magdulot ng mas malaking gulo. Isang napakalinaw na hula tungkol sa digmaan. Sinasabing hindi ito short war, posibleng tumagal at maraming maaapektuhan. Maraming eksperto ang naniniwala na kung hindi pipigilan ang mga kasalukuyang tensyon sa Ukraine, Taiwan, Israel at mga bansa sa Middle East, maaaring humantong ito sa mas malaking conflict. Kaya kailangang palakasin ang diplomatikong relasyon ng mga bansa upang maiwasan ito. Bagamat hindi eksaktong binanggit ang petsa, ang naniniwala na twenty twenty-six ang taon na maaaring maging simula ng isang malawakang tunggalian. Dito binabanggit ang dalawang malalaking kapangyarihan na magbabanggaan na madalas iniugnay sa tensyon sa silangan, U S A versus China o Russia versus NATO. Bakit ito nakakakilabot? Kasi habang pinapanood natin ngayon ang mga nagaganap sa Europa at South China Sea, tila papunta ito sa isang malaking gulo. Nakakatakot ba? Oo! Pero tandaan, mga hula ito, hindi pa ito nagaganap at wala pang tiyak na ebidensya na mangyayari talaga. Number one, pag-usbong ng bagong pandaigdigang leader o koalisyon. Prediction, a new power will emerge, unseen and unexpected. Ayon kay Athos, maaaring magsimula sa dalawampu't dalawampu't anim Ang paglitaw ng isang bagong global leader o alyansa na may kakayahang baguhin ang balance of power. Hindi pa malinaw kung ito ay magdadala ng kapayapaan o mas matinding pagkakahati-hati, pero ito raw ang magtatakda ng bagong direksyon para sa mundo. Ang mga hula ni Atos Salome ay hindi palaging literal, maaaring babala lamang o senyales ng mga posibleng mangyari. Pero isa lang ang malinaw. Ang kataas-taasang Diyos pa rin ang may kapangyarihan kung paano natin haharapin ang kinabukasan. Hindi lahat ay dapat paniwalaan ng buo, ngunit maaari itong magsilbing babala at paalala na ang kinabukasan ay nakadepende pa rin sa ating mga desisyon ngayon. Ano sa palagay mo? Mangyayari kaya ang mga hula na ito? O isa lamang itong kwentong bunga ng malikot na imahinasyon? I-comment mo naman ito sa ibaba. Huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe. Maraming salamat at God bless.